You guys thought that I was gonna be a loser, I was gonna be nothing after we broke up, but you know, I guess I'm doing okay. For the both of you, uh, good luck na lang sa inyo. I hope you guys will last for twenty-six years.
Naglabas na ng hinaing ang dating asawa ni Joel Mondina na si Grace o mas kilala sa tawag na Marites dahil sa di umano'y sadyang paninira ni Joel sa kanya sa interview nito kay Ogie Diaz noong July nineteen, twenty twenty-three. Kasabay nito ay ibinunyag na rin ni Grace ang larawan at pangalan ng bagong kinakasama ngayon ng dating asawa. Sa latest vlog ni Grace sa kanyang YouTube channel ay inisa-isa niya ang aniyay mga kasinungalingan di umano ni Joel sa interview sa kanya ni Ogie para lamang umano siraan siya sa mga tao. Ito raw talaga ang intensyon ng pagpapa-interview ni Joel kay Ogie dahil bago ito ay nagpadala umano ng email si Joel sa kanya at sinabing hinintay lamang umano nito na una siyang magpa-interview upang mas matinding paninira ang magawa nito sa kanya. Kaya ayon kay Grace, halos lahat daw ng sinabi ni Joel sa interview ay puro kasinungalingan, kagaya raw ng pagkokontrol nito sa kanilang vlog noon na puro scripted. Ngunit ang mas ikinagulat ng lahat ay nang ibunyag ni Grace ang mukha at pangalan ng bagong babae ngayon ni Joel dahil hanggang ngayon umano ay hindi raw siya nito tinitigilan. Madalas di umano siyang siraan nito sa social media gamit ang iba't ibang dummy account tuwing may ipinapost siya. Hindi niya raw alam kung bakit di umano ay insecure ito sa kanya, gayong nasa piling na nito si Joel. Ito rin umano ang dahilan kung bakit ang sana'y okay na relasyon nila ni Joel kahit man lang bilang magkaibigan para sa kanilang mga anak, pati ito ay nasira. Isa pa sa ibinunyag ni Grace ay ang pagkukonsinti di umano ng mga magulang at best friend ni Joel sa kanya dahil mismong best friend daw niya ang nagpakilala sa kanya sa bagong babae niya ngayon. Samantalang tinawag niya nga rin konsentidor ang magulang ni Joel dahil di umano ay masaya pa ang mga ito nang malamang may ibang babae ang kanilang anak at ipinakilala pa raw ito sa kanila ni Joel kahit sila pa. Mga pahayag ni Grace, "Your parents supported your infidelity. I mean, you guys are together for a long time. You, your family, your parents, your friends, you guys all bonded. You do guys supported him. They supported you for your infidelity. And I was told that when your mom find out that you were cheating on me, they said that she was so happy that you were cheating on me. So how can you say na hindi sila konsentidor?" Samantala, hindi na rin napigilan pa ni Grace na umiyak nang ibahagi niya kung gaano siya nasasaktan sa sitwasyong nararanasan ng kanilang mga anak dahil may mga araw umano na madalas niyang makitang pinapanood ng kanilang anak ang mga vlogs nila noon at tinatanong siya kung kailan umano babalik sa normal ang kanilang pamilya. Sa dulo ay nagbigay siya ng mensahe sa dating asawa at sa kinakasama nito ngayon at sinabing, For the both of you, good luck na lang sa inyo. I hope you guys will last for twenty-six years because you guys need to beat my twenty-five years. So good luck to you guys.